Ito yung lagi kong ginagawa kapag medyo napaparami na yung aking stock ng sardinas. Syempre, para mas mapadali yung ating trabaho, gumamit ako dito ng vegetable chopper, dalawang carrot, tatlong onion, one head of garlic, kinchay syempre para mas masarap. I-chop lang ito for few seconds. Meron ako dito limang regular na sardinas, pero mas masarap, mas nasasarapan talaga ako kung hahaluan ko ito ng dalawang klaseng uh, spicy. Ihiwalay lang muna natin yung pinaka-sauce at uh, ilagay na natin ito sa ating pinag-chop na mga gulay. Dalawang itlog ang kakailanganin natin dito, mga pampalasa syempre, at huwag kalimutan yung pag-absorb ng mga liquid dito ay yung ating breadcrumbs. Kung wala kayo nito, pwede tayong gumamit ng uh, one slice bread or cornstarch na mga two to three tablespoons. Nga pala, itong ating uh, ingredients ay eksaktong-eksakto lang talaga sa apat na pack ng small size ng Shanghai wrapper. Ang pantakal ko dito ay one tablespoon. Uh, huwag sa sobra, huwag liliit, eksakto lang talaga to. At syempre, para na naman sa ating sauce, ito ay optional. Pero syempre, hindi kompleto talaga ang sardinas sa Shanghai kung hindi natin ito gagawin. Tubig, brown sugar, cornstarch, over medium heat. At uh, ilagay na natin ito yung ating sardinas sauce. I-continue lang natin paghahalo para walang buo-buo mga cornstarch dito. Naglagay ako dito ng dalawang kalamansi, paminta, asin, konting M S G, at pampakulay, syempre, toyo. Hintayin lang ito kumulo at uh, mag-set na tayo ng ating timer to one minute. At kung nanonood ka hanggang ngayon, pakicomment naman kung taga saan ka para naman malaman ko kung hanggang saan nakakarating yung ating video. At syempre, hindi ko papalagpasin yung opportunity na ito kasi first time ko itong gagamitin sa ating content. At uh, yun, susubukan ko talaga kung totoo bang chismis, kung magiging crunchy or crispy pa talaga yung ating mga niluluto dito. So, ang sinet ko talaga yung timer dito ay two hundred degrees Celsius for ten minutes. Yung una, yung una inaagapayan ko pa talaga yung temperatura nito, pero later on I realize ito yung perfect na temperature at minute. two hundred degree at ten minutes.
Kain po tayo. Mm. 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 Up. Ang luto. First time ko magluto sa air fryer. At talaga namang legit. Matotoong mas healthier, hindi siya babad sa oil. Yung ating Shanghai, grabe. Ang sarap, hindi siya malansa kainin. Tamang-tama. Sarap. Grabe. Bye!